28.
Nakabata pa.
O, si Ma'am 26, kaso may anim ng anak ito.
Bata daw, bata, ma'am.
<laughs> Buhay, sir.
Eh, pwede natin dagdagan ng 7 pang pito.
Oh, anong trabaho ni Sir Bonjour?
Wala, dito lang sa kuwan, sa bahay, ganun.
Eh, paano mo bubuhayin yung anim na anak nito?
Sa bahay? Ano pa magbuhi?
Kaya yun, kasang-kasa, sir, kasang-kasa.
Wait lang. Ilis na ako, sir.
Ngayon ka ba magbibihis? Sa live ko pa ka magbibihis?
Sorry. Sorry.
Ma'am Angeles, oh, ano po kayo, ma'am? Ah, nasa service po ba kayo?
Yes, sir.
Ah, Papa Alpha o Papa November Papa?
Delta po, sir. Alpha.
Alpha.
Delta, Delta Company po.
Ilan taon na si Ma'am Angeles?
26.
26. May anak ka na?
Anim.
Ha?
Anim na po.
26. Ilan taon ka nag-aanak?
14.
14. So, napakaaga na biyak yung banga-banga mo.
Hindi kasi, ano kasi, sir, yung sa amin kasi parang Muslim ba? Arranged marriage ba ata yun?
Ah, okay. Islam ka? Ay, cute.
Hindi.
Ah, hindi. <clears throat> Sabagay, mas maaga, mas maganda.
Oo, ano,
Sa panahon ngayon, pasipagan, padamihan ng anak. Pag konti ang anak, ay, mga tamad yan, oy. Oh. Single mom?
Opo.
Patay ka diya. Anong gusto mo sa isang lalaki?
Yung may respeto po, sir.
May respeto. 26 ka pa lang, no? 26. Oh, anong edad na gusto mo?
Siguro yung mas taas sa akin.
Thank you, cute. Mas ahead sa'yo.
Hi, Idol.
Yun. Bonjour, ilang taon na po kayo?
28.
Nakabata pa.
O, si Ma'am 26, kaso may anim ng anak ito.
Bata daw, bata, ma'am.
Buhay, sir.
Eh, pwede natin dagdagan ng 7 pang pito.
Oh, anong trabaho ni Sir Bonjour?
Wala, dito lang sa kuwan, sa bahay, ganun.
Eh, paano mo bubuhayin yung anim na anak nito?
Sa bahay? Ano pa magbuhi?
Kaya yun, kasang-kasa, sir, kasang-kasa.
Ha?
Kasang-kasa yung anim.
Kasyang-kasya yung anim. Eh, mahirap naman buhayin yung anim na wala kang trabaho.
Ah, kaya.
Ah,
Ma'am, si Sir 28 years old, ma'am. Okay lang sa'yo?
<laughs> Okay na.
Okay lang sa'yo, sir, Bonjour?
Kasi trabaho niyo, sir.
yes.
Seryoso tayo, sir. Ano trabaho mo?
Hmm? OFW.
Ha? Pero nasa Pilipinas ka ngayon?
Hmm.
Hmm. Ikaw, ma'am, saan ka ngayon, ma'am?
Sa Pilipinas po.
Hmm. So, hanapin ka namin kung saan ka sa Pilipinas.
Sa Surigao, Mindanao ko, Mindanao.
Ikaw, sir, saan ka sa Pilipinas?
Tayo, Isabela.
Isabela.
Cagayan.
Hmm. Problema mo yan, sir, kung malayo ka. Oh, alangan naman, bigyan pa kita ng pamasahe.
Hindi na.
Diba? Bigyan kita ng pamasahe, tapos ikaw yung titira. Pangit naman, di ba? Hmm. Hmm. Pero okay lang sa'yo, sir. Tanggap mo kahit lima na, anim na anak niya.
Oo, pwede. Kasi dadagdagan niya yung pampito. Galing na sa akin yung pampito.
Hmm. Di mo na to kailangan turuan, sir. Magaling na ito mag-spaghetti pababa. Kasi si
Ate ko na, sir, nga tawag.
15 years old, Sus Maria, Diyos ko, active na active ito, ay. Hmm. Kumbaga sa
Ba't ang aga mo naman, ma'am, ilan taon na si ma'am, sir?
26.
26 pero anim na anim ka na.
Hey, 14 nga ni, 14 nga ni, nabiyak na ang banga-banga. Unsa na to na dong. Hindi kasi sa ano nila, sa culture nila, arranged marriage, which is wala silang magawa.
Lima.
Aris.
Hmm. Kaya hindi naging successful, kaya naging single mom siya.
Hmm.
So we need to respect that, no? Eh, hindi natin maitatago ang katotohanan na, 'di ba?
Yes.
Medyo nag-first trip talaga si ma'am, sir. Oo. Hindi niya kasalanan 'yon. Bakit? Pahuli-huli ka eh. Oh. 'Di ba? Kung nauna ka sana, sir, hindi naging single mom sana 'yan.
Oo,
'Di ba? Pero ang kagandahan dito, sir, no?
talaga.
Hindi ka na masyado maghihirap kasi malalaki na yung anak niya.
Hindi ka na bibili ng mga kwan, no? Mga gatas, gano'n.
Mm.
Ako na magpapagatas sa kanya.
Ikaw na lang yung ay, kung may natira pang gatas, ikaw na lang sumipsip.
Mm.
<laughs> Mm. Pero Ma'am Angeles, pasok ba sa standard mo si Sir Bonjour?
Kilalanin ko pa lang, sir.
Mm.
Hirap na kasi.
Ma'am, kapag ang sekreto, kapag hindi siya pumayag, tutukan mo.
Ba,
Pakakasalan mo ko, hindi. Hmm? Sige. <laughs> Diyan mo na ilabas yung sinasabi na shotgun wedding.
Basig mang baira na.
Eh, magulat ka, ma'am. Kapag nanlalaki yan, ibig sabihin, bakla yan.
Oo.
Magbabae talaga yan. Pero sir, eh, alam mo na sir, ito, anim na anak nito. Ibig sabihin, maluwag na ang tornilyo nito. Oo.
Ganyan.
Eh, doon lang tayo sa makatotohanan, siyempre, di ba? Dapat dito pa lang malaman nyo na yung totoo. Kasi pag nagkita kayo, baka pag sinukat mo, hindi magkasya talaga. Ay, cute daw ako. Hindi, di ba? Kasi being a single mom, di ba?
Para siyang manganganak
Ano yan eh, being a single mom, dapat tanggap mo talaga yan. Kung ano yung kapag pinasok mo yung isang single mom, dapat una pa lang tanggapin mo na siya. Kasi pag nandiyan na, alangan naman na pag andyan na, tapos na eh, ayoko eh. Atras Paul. Di kaya kayo. Luwag mo, oy. Di ba? Mm. Ibig sabihin, anim na beses na nabiyak ang makina. Mm. Ano? Tutuloy ka o tutuloy ka?
Tuloy na tuloy, ma'am.
Ma'am,
Diyan, ma'am, ma'am, ma'am.
mabibiyak. Sa pitong pagkakataon, mabibiyak ulit yung mga banga mo, patay ka. Desidido si Sir Bonjour sa'yo. Agoy. Mm.
Ma'am, ilang taon na si ma'am?
Hmm?
26, 27, 26?
26.
Mm.
26, ma'am. Ah, pwede.
Nasa kasagsagan pa ng ano yan, sir, dilubyo. Mm. Ay, Miss Yon. Ah, sige ma'am, sir, kung gusto niyo isa't isa, pwede niyo i-follow, mag-usap na kayo in private.
Thank you, sir. Thank you.
Oo, banatan mo na yun, sir. Baka banatan pa ng Marines yan. Mm.
Banatan mo talaga.
Sige. Ma'am Angeles, okay na ba? <clears throat> Ha?
Okay ra.
Ah, sige. Thank you, sir.
Okay na.
Ah. Salamat, Sir Bonjour.
Tol.